Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I'm this your guest, Mama Sigrid Channel. A feeder also matters sa inyong hapon na tatagatan sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of August twenty-eight hanggang September three for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Pero because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Aries. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga gilap, guys? Angel Spirit, please give me information para kayo sabihin sa'yo ng ating mga baraha. So there's something guys with uh, Ten of Cups. Wow, happiness. Now magiging masaya at magiging maligaya na ang situations mo. Na magiging um, maligaya na na ang iyong puso, no, ang, ang iyong ka-sitwasyon. And because there's a three of wands, so waiting for, so waiting for ship. Now may mga hinihintay kayo. Paper document, there's a possible na makuha nyo na. Ano man yung bagay na hinihintay nyo, maaaring uh, mapalitan ng tuwa at saya. No, talagang may nag-uumapaw na kaligayahan. And because there's a Hierophant for lesson learned. So there's something a lesson learned, guys, na kailangan mo matuto. No, there's a something in education, lesson learned, so kailangan mo may mga bagay na matutunan. No, at pakakatandaan na para hindi na maulit yung ganung scenario or sistema or eksena. Then of course, guys, there's something, um, a six of coins. So there's something, a six of pentacles, na magtutuloy-tuloy na about sa finances, no? Gaganda na daloy ng iyong pagkakaperahan, na magiging balanse na ang takbo ng iyong negosyo, hanap buhay, no? Pagkakaperahan. Gaganda na ang daloy nito at magiging balanse na dito. And because there's something that six of swords with the transition, unti-unti ka na rin daw makakaalis sa hindi maganda sitwasyon. Na makakabangon ka na, makakawala at makakalaya ka na. Then of course, guys, there's something, um, a nine of wands for slow and steady, matuto tayong maging mahinahon. No, huwag kang agresibo sa lahat ng bagay na gagawin mo. Matuto kang kumalma. No, huwag kang um, pala desisyon.
No, huwag kang gumawa ng isang action na alam mong um, hindi mo alam yung kahihinatnan na magiging resulta. Kailangan maging, uh, maging, ano ka, no, parang mapagmatsyag or maging mabusisi, no? And there's an Ace of Wands for a new project and new idea coming in na magdadala sa'yo ng kaligayahan. Na may masayang uh, kalalabasan dito sa lahat ng plano mo, sa lahat ng bagay na gusto mo. And there's a Death card with an ending and a new beginning. So may mga bagay na matatapos na, may mga bagay na magsisimula na. No, there's something a transformation sa buhay mo at sa, sa eksena mo. No, ano man yung hinihintay mo, darating na to at malaking pagbabago ang mangyayari sa buhay mo. And because there's a devil card, see, there's a something devil with a Hierophant for there's something a lesson learned. Matuto ka na, no, sa mga pinagdaanan mo at nararanasan mo ngayon. No, there's a Hierophant represent with a religious factor. So it means may nasa-sense ako with the devil card, there's a palipad hangin. No, may gawa kayo ng kulam na maaaring nagtitrigger sa inyong karamdaman na talagang there's a death card na maaaring it's either na meron ditong yumaong mahal sa buhay or sinusubukan kang sigiin. No, patayin ng taong gumagawa sa'yo. Kaya kung ano na nararamdaman mo. No? And because there's a Queen of Coin, there's a something of practicality and maturity. So, kailangan pagdating sa lahat ng bagay, maging mature ka na. No? Maging matalino ka na how to manage and control your finances. And there's a Fool card na huwag ka basta-basta magtitiwala. No? Magkakaroon ka ng bago simula pero kailangan mong kumalma at uh, makawala dito sa sitwasyon na to. At dahil may mga bagay dito na hindi na nakakatulong sa'yo, no, kailangan mo na palayain ang sarili mo mula sa sitwasyon na ito. So there's something, guys, with the Knight of Wands to represent with an Eight of Swords. So there's a lot of toxic and negativities around you. At napapalibutan ka talaga ng toxic and negative. No, kailangan maging mahinahon ka, huwag kang bibig, magbibigay ng impormasyon. No, dahil sa mga tao na maaaring tututol o harangin, no, ano man yung bagay na yung gustong mangyari. And there's a Knight of, uh, there's a King of Coins, there's something security. No, pangalagaan, proteksyonan mo ang iyong mga plano, pangarap. No, wag, kasi the more na maligaya at masaya ka, parang nag, nagngingit-ngit sa galit yung gumagawa sa'yo ng hindi maganda. No, parang mas, uh, parang naano siya, naiinis siya na, na bakit ganun yung nangyari sa'yo sa likod ng ano. Siguro that you're being protected. Siguro protektado ka, may protection ka, no? And because there's something, guys, with the Page of Coins, see, nag-invest ka talaga. There's something investment. So, ngayon, kumbaga naman yung mga hinihintay nyo pagdating sa investment, then pagdating sa mga pera. No, meron kayo pinasukan investment, darating na. No, makukuha nyo na yung mga bagay na pinagpagod at pinaghirapan nyo. So, there's something, guys, with an Eight of Coin. There's something, a focus. So, pagdating sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo, mag-focus ka, mag-concentrate ka. So, siguro ginugulo ka nito para mawala ka sa concentration. No, para mawala ka sa focus with the Hierophant, the The Devil card. Some of you guys, meron ako na sense dito na co-workers na maaaring sinasalbahe ka at gumagawa sa'yo ng hindi maganda. May na-sense ako dito na maaaring nagpapalipad hangin siya para mawala ka sa focus. Kaya madalas sumasakit ang ulo mo at likod mo. And of course, there's the Five of Coins, something, um, okay, there's something, uh, recovery for financial loss. Makaka-recover ka na for finances. Basta maging balance ka lang. Kung hindi ka magiging balance at magkakaroon kontrolado, no, alisin yung luho at bisyo, no, makakaranas ka ng financial difficulties or financial crisis. Maging mature ka. No, isa sa bagay na kailangan mong baguhin, no, yung perspective and of course, pananaw mo. No, how to manage and control your finances. And there's a the Moon card, guys. There's a something a truth reveal. Ilalantad dito sa lahat ng bagay na dapat mong malaman, may revelasyon kang malalaman. Malalantad na ang matagal mo nang gustong malaman. No, there's a something, guys, with the Knight of Wands of the Eight of Swords, represent with the Wheel of Fortune with a turning back. No? Huwag kang mag-alala naman yung bagay na sina-, ginagawa nila sa'yo, ay maaaring bumalik sa kanila. There's a karma. No? Babalik sa kanila what they deserve. Maging mahinahon ka, hindi mo kailangan gumanti or pumatol sa kanila bagkus proteksyonan mo lang ang iyong sarili. No, kailangan mo talagang uh, pangalagaan at mag-set ng boundaries nang sa ganun, hindi ka maapekto at mapasukan ng kahit anong negativities. Now, there's a Wheel of Fortune with a good luck. A destiny is yours. There, guys, guys, there's something, um, Three of Swords, see? There's a lot of insecure. No, there's a lot of insecure talaga. Maraming inggitera, maraming ambisyosa sa paligid mo, especially dyan sa mga mga nasa paligid mo lang talaga, environment more, I am co-workers. And there's another, because there's a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad ka na. Ano man yung bagay na hinihintay mo, darating na. And there's a Hangman, see? Sabi ko na eh, ginagawa nito palipad hangin para maging lutang ka. Balisa ka. Sumakit ang ulo mo. Para kang lutang na, para kang nag-cartwheel, ganon. So there's something, guys, with a Ten of Pentacles with a long term. Magkakaroon ka ng long-term success and financial security. No, lalago, lalakas ang iyong finances, gaganda na daloy ng iyong pagkakaperahan. No, the request, there's something, a King of Cups, there's a devoted supportive person. Na may taong sumusuport at gumagabay sa'yo dito. I feel this is something ancestor guides. No? May gumagabay sa'yo dito at lagi nakabantay sa'yo. I feel this is your father or your uh, brother, your lola. And because there's something, guys, with um, Six of Cups. So, there, see, there's something, a past person. No? Maaring a relative or, or either um relatives mo or an or friend of yours, no, yung mga toxic sa paligid mo. So, kailangan mong pakawalan yan. No, hindi gaganda buhay mo. No, kapag maalat na ang sitwasyon at lagi ng kamalasan ng dumudulot niyan, ibig sabihin negative yun na sa environment mo. No, kailangan mong unti-unting makawala dyan kasi hindi ka mag-grow. No, kapag ganyan na negativities lagi ang, ang um, bumubungad sa'yo, walang mangyayari. No, paulit-ulit yung ganun scenario. So let's see what is additional messages with an angel spirit pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Alamin na natin ang mga kaganapan pa sa buhay mo ang ating mahagilap. So let's watch this.
So guys, we're back. Nandito tayo, no? Pagdating sa finances and career and love life at kalusugan na tayo. Before anything else, magsha-shuffle naman ako very light, ha? Shuffle ko lang itong mga natirang baraha para nang sa ganun, plakado ang ating mabasa. Okay, let's proceed. So there's something the Two of Wands. Na pili mo yung mga tao pagkakatiwalaan mo, pili mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. So ibig sabihin na kung itong bagay na to hindi na nakakatulong for your business, for your work, so kailangan mo munang um, unti-unting kumalas dyan. Tanggalin mo ano man yung bagay na hindi mo naman kailangan. No? And of course, there's a Five of Swords kasi nagkakaroon of sabotage that because of your action. No? May mga bagay dito na parang hindi mo naman mapapakinabangan na maayos pero, di ba? Yung gastos paulit-ulit na lang. No, kailangan mo nga maging wise pagdating sa finances and resource of income. No, kung ano man yung bagay na importante at kailangan mo, yun lang ang maging prioritize mo. And there's a Four of Wands by celebration. No, some of you magkakaroon ng homecoming, family gathering, business trip, and there's a lot of event and celebration coming in. And of course, there's a Knight of Coins, something security. Pangalagaan mo, panghawakan mo ano man yung bagay na meron ka. Ingatan mo ito. No, huwag mong hayaan na makuha ng iba, maperwisyo ng iba. No, and of course, there's a Queen of Wands by confidence. Lakasan mo ang loob mo. Maging matapang ka. Alisin mo yung pag-alilangan at takot mo pagdating sa finances. Matuto tayong ipaglaban. No, at palakasin mo ang iyong kumpiyansa nang sa ganon, maging maganda daloy ng iyong pagkakaperahan. And there, of course, there's a Page of Swords being curiosity. Alamin mo, tuklasin mo yung mga bagay pa makakatulong sa'yo. Aralin mo. May mga bagay na magiging mat ma matututunan ka dyan at may mga bagay na kailangan maging matalino. No, sa paano pag-manage, no, paano yung paggastos, paano yung, kumbaga controlled. No, kailangan kontrolado at manageable. So pagdating sa love life, there's something the Ace of Cups, there's a new love. Now, if you are being single, may bagong pag-ibig na paparating. If you are being taken, guys, maaaring um, ibalik yung kilig ng yung, yung dalawa na person mo. No? And because there's a need of something moving forward that some of you guys makaka-move on na kayo na person mo. No? Makaka-move on ka na from the past at maaaring may dumating ng bago sa buhay mo. And because there's a Chariot with an action moment, magkakaroon ng changes and development sa situation mo. Now, I feel something na magkakaroon ka ng higher level commitment, maaaring ikasal ka na, magkaroon ng eksena, o basta malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. There's something major changes. And there's a Two of Swords, now there's a something decision that you need to make. So may mga bagay na kailangang pagdesisyonan. No, tuldukan, tapusin, ano naman yung bagay na hindi na nakakatulong sa inyong relasyon. And because there's something that are for major, major changes, malaking pagbabago na magaganap pagdating sa buhay pag-ibig. No, some of you kailangan nyo na makalaya at makawala from toxic environment, from toxic people na nakakasira ng iyong relationship.
And of course, guys, there's something, um, the Four of Swords, see? Kumbaga, I feel something in negative environment or negative, um, shelter, something like that. Yung, tin-, yung, yung tinutulugan at yung tahanan ng iyong, or bahay nyo, sa madaling salita, no? Kumbaga, marami, marami ako nasasagap ng negative energy, guys. No, kaya mabigat ang katawan mo, mabigat ang, mabigat, no, ang iyong sarili, parang gano'n. Parang madalas pang hinaantok ka, marami ka nararamdaman. There's an open portal, no? Open portal na, na maaaring na-attract nyo yung negative spirits, no? Na parang, uh, marami ng negatibong elemento sa inyong tahanan, kaya puro kamalasan, puro negatibo nangyari, puro away. So may mga ganun scenario na maaaring mabigat, no, ang inyong tahanan na kailangan nyo mag-cleansing. No, at the same time, guys, tanggalin ang mga open portal para ma-close nyo na yon. No, kailangan nyo ng uh, protections ng sa ganun, no, hindi na kayo mapasukan ng mga negativities dyan sa bahay nyo. So guys, pagdating naman tayo sa kalusugan, there's something that two of Cups with a partnership. No, same, same kayo ng person mo, parehas kayo na nararamdaman, or maaaring uh, mag-ingat ka sa pakikipag-ugnayan or pakikipagkasalamuha sa mga tao sa paligid mo. Lalo-lalo na sa pagtanggap ng mga pagkain na galing sa ibang tao. And there's a the sun can be the pure positive outcome. So some of you, magiging maganda na kalagayan kalusugan mo at magiging maganda na idudulot nito. No, gaganda na ang pakiramdam mo. And there's a request na pagdating sa emosyon, maging kalmado ka. Huwag kang padadala ng tensyon. No, kasi parang nagkakaroon ka dito ng anxieties, worries, no? Dahil sa pabalik-balik na, na struggle sa buhay mo or failures and challenges. And there's a seven of cups, no? Maaaring magulo ang utak mo. Marami kang bagay na gustong gawin pero hindi mo na isakatuparan. No, kaya nagko-cause to ng anxieties and stress. No, hinay-hinay lang naman yung kaya mo. No, yun lang ang gawin mo. And there's a four of coins, see? Protection naman at pangalagaan mo ang iyong sarili. Ah. No, ang iyong kalusugan at ang iyong kalagayan. Kumain ka na ba sa sustansya pagkain? And there's a five of cups, no? Iwasan mo yung mga bagay na bawal kung ayaw mo magsisi sa huli. Baka magkaroon ka ng realizations dito, no? Na hindi mo sinunod ang mga paalala sa'yo. So let's see what is additional messages with the magical fire messages advices. And because the pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, sa pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Then of course, kapag nakapili ka na within one, two, or three, please comment down below kung ano number na pili mo. At malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. So let's see, guys, what is additional messages advice sa'yo ng ating angel spirit. So let's watch this. So we're back, guys. Nandito, nandito na tayo with the magical fire messages advices for you. Shuffle muna tayo ng very light. Okay. So let's see. What is the magical fire messages advices?
Okay. So, ask for what you want. So, ano man yung bagay na kailangan mo, kailangan mong uh, ilapit sa ating Panginoon, sa ating mga gabay. Let the universe know the Let the universe and the other people know what you need. Ano man yung kailangan mo, kailangan mo spread it out, no? No? There's something you practice, practice, practice. Enhance your ability and polish your skills. No, kailangan mo pagyabungin, palakasin ang iyong kakayanan at kaalaman. No? And there's a patient list, kailangan mo rin kumalma. No? Kailangan mo habaan ng iyong pasensya. Hindi lahat ng gusto mo makukuha mo agad. So, matuto tayong uh, maging mahinahon at maging kalmado. What is the yin and yang oracle card? Represent with the self-worth. Alam mo dapat sa sarili mo yung halaga mo. Diba? Don't please anyone. And there's a parties, having fun, enjoy yourself. No? And there's a union. Some of you magkakaroon dito ng union, reconciliations, no? Celebrations, family gatherings. What is synchronicities? Represent what? One more card. Okay, there's a speed up. So, bibilis ang takbo ng situation. Bibilis lahat lahat ng kaganapan sa buhay mo. And there's a river flow. Dadaloy na, no? Ang magandang kapalaran sa'yo. No? Magiging maayos ng kalagayan sitwasyon mo. And there's a home. No? There's a something um, protected uh, by angels. No? Protektado daw ang iyong tahanan o either kailangan mo proteksyonan ng iyong tahanan. No? Kasi there's a home na maaaring related talaga sa nangyari sa buhay mo. No? Mayroong, mayroong eksena, o kailangan nyo lumipat ng bahay. No? Baka mabigat ang inyong um, tinitirhan. What is the romance for Mystic Love Oracle deck? No, there's a single, not in relationship. No? Kumbaga, lagi kang single or maaaring single ka. No? There's a freedom. No? Parang ngayon pinapalaya mo na yung sarili mo. For Archangel Michael messages represent what? And there's an eternal love. Oh, may pagmamahal at pag-ibig na wagas. So let's see what is a Jesus loving quote said. A Jesus loving quote said, take there not thought for the morrow, for the morrow shall take thought for, for the things itself, no? Huwag mo pangunahan yung mangyayari sa kinabukasan. Hayaan mo siya mangyari and mag-unfold naturally. No? Huwag mo ipagpilitan yung isang bagay na hindi pa mangyayari. No? So let's see what is an angel's messages with the Money Move Oracle deck. So there is something of winning. Talaga may mga bagay na ipapanalo mo. Diba? Don't spend everything at once, no? Sooner or later, luck comes to everyone. Talagang suswertihin ka rin, no? Mapapasayo talaga yung mga bagay na para sa'yo.
What is an angel's number? Represent with a two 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 with the feminine forces. You can do everything by yourself, but life is to be shared. Partner up with the right spirit, and you become a force honor and commit, and of course, uh, honor, commitment, and people around you don't judge and listen. So, kailangan mo makinig. No, maging balanse sa lahat ng bagay na ginagawa mo, even sa relationship, matuto tayong kumalma. No, nasa tamang direction ka, nasa tamang ginagawa ka, no, humanap ka ng isang bagay na makakatulong sa'yo. No, yung taong makakaintindi sa'yo. For clarifying for life situation. For life situation. Represent with a labyrinth of choices. Chart of, of course, through the perplexing labyrinth of choices, embracing each turn as a part of complex journey, diba? Kumbaga sa chart na to, talagang maraming mga pasikot-sikot sa buhay mo. Diba? Nakita mo, there's something a puzzle. Na, na sa bawat pagdadaanan mo, maraming bagay na para kang ma malilito, no, para maguguluhan, pero kailangan mo pagdaanan muna yung dapat mong pagdaanan. No, may mga part na kala mo dead end na, na kala mo wala nang lalabasan pa, kaya kailangan mo bumalik kung saan ka talaga nagmula or saan yung pinakahuling dinaanan mo, no? Para malaman mo ang kahalagahan. So may mga bagay dito na kailangan mo matutunan na marunong tayo tumanggap ng kabiguan sa buhay. No, hindi ka uunlad, hindi ka lalago kung hindi ka marunong tumanggap ng mga kabiguan at pagkakamali. No, dahil dyan, nang, dyan ka yayabong, dyan ka lalago. Lahat ng pain na yan, lahat ng mga um, disappointment na yan, yan da, mga bagay na yan magdadala sa iyo not to become a successful person and, and to be a better version of yourself. Ganun po yon. What is a clarifying for a love situation? Hindi naman one time makukuha mo agad yung eksena na yan. So, kailangan mong pag-aralan, pagdaanan. Flickering passion. Feeling come and go, or the chemistry is not there. No, may mga bagay dito pagdating sa relasyon, huwag mo ipilit yung isang bagay na wala naman talagang kahihinatnan. O yung bagay na wala naman talagang nararamdaman. No, huwag kang, kumbaga, huwag mo ipagpilit ang isang bagay na alam mong na wala naman sense and passion. No, kailangan mayroon dyan, na mayroon pagmamahal at chemistry, no? Yung talagang um, gusto mo yung tao na yon, na alam mo na mag-grow kayo, ganun dapat, no? Pag tinitingnan mo isang tao, dapat alam mo kung paano niyo palalaguin isa't isa at mamahalin, magkakaroon kayo ng respeto sa isa't isa. What is the shadow work of is in what?
And there's a self-sabotage. Oh my God. Overcoming resilience. So, kailangan mo magtiyaga, no? Kumbaga may mga bagay din dito na minsan talaga hindi mo masisisi at talagang hindi mo maiiwasan na mag-iisip tayo ng negativity sa buhay natin. No? Sa bawat mga takot, pinagdaanan natin, no? Kumbaga, dyan tayo hinuhubog eh. No? Minsan, uh, may mga pagkakamali tayo na, na nagagawa natin, lalo-lalo na iniisip na negativities na akala mo wala nang patutunguhan, akala mo yun na yun, akala mo na hindi ka na magtatagumpay. No, yung mga bagay na yan, kung madedetermine mo na isang paraan yan ng ating Panginoon para hubugin ka at gawing instrumento yan para palakasin ka, why not? No, kaya sinasabi diba nila, na sinabi nila na, isur, kumbaga, naniniwala ka na may Panginoon. Yes, naniniwala ka, pero nasa sayo pa rin ang gawa. No, nasa Diyos ang awa. Ibig sabihin, ikaw yung gagawa ng isang bagay na ikabubuti mo. No? At siya ang magbibigay ng gabay sa'yo para, um, gaw, kumbaga may mga dumating na instrumento, challenges sa'yo para hubugin ka, para palaguin ka. Yun po yung ibig sabihin nun. No? Kaya kailangan unawain natin na may mga bagay sa pangyayari sa buhay natin na bago mo makamtan ng tagumpay, kailangan mo maranasan ng ang pagkalugmok at pagkabigo sa buhay. So let's see what, what lies beneath in the future. Kaya nga, di ba, nung mga bata pa tayo, guys, di ba? Kumbaga, sa bawat pagdapa natin, hindi dapat tayo binabangon, inaangat ng ating mga magulang. Bagkus tayo dapat yung tumatayo sa sarili nating mga paa, na para malaman natin yung kahulugan ng, um, uh, tawag ito, ng kalakasan at the same time ng tiwala sa sarili, no? At paniniwalang kakayanin mo, no? Some of you guys, no, na para marami ng pagsubok, maraming pinagdaanan sa buhay, especially nung bata ka pa, no, doon nyo malalaman ang kahulugan na may mga bagay na kailangan mong maranasan, na bago mo makamtan yung mga gusto mong mangyari sa buhay. What lies between the future? Sexual protection. So, kailangan mo protection or preserve mo yung sarili mo. No, hindi pwedeng open ka, no, sa mga tao dyan sa paligid mo na, na, di ba, kailangan protection mo ang iyong sarili. Ah. Pangalagaan mo ang iyong sarili. Ah. There's a part of the life. There is a decision making. So, may mga desisyon na kailangan mo talaga gawin at kailangan mo talagang tapusin. No? I choose the positive energy, light and calm in every situation. I choose happiness regardless of the challenges I face. I release fear and trust in divine guidance, sharing my thoughts with God and knowing that I am guided to make the best choice of my life. So, si ikaw talagang gagawa ng desisyon mo. Ikaw yung bagay na gagawa na ikayayabang at ikaw babago ng buhay mo. So, sa'yo nakasalalay yan. So, kaya galingan mo, no, sa bawat gagawin mong sa buhay mo. So, guys, this is um, a weekly gabay for the month of August twenty-eight hanggang September three for the sign of For the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig umapaw na biyaya man ang balik sa inyo. Maraming salamat po. See you the next video. Bye-bye and babush.